Aries, ang mga masuswerteng kulay para sa araw na ito ay color gold at color pink, habang ang mga numero ay number seventeen, number ten at number twenty ay maaaring magdala ng dagdag na swerte. Ang isang kaibigang Aquarius ay maaaring magsilbing gabay sa iyo ngayon, na magbibigay ng liwanag sa landas na iyong tinatahak sa ilalim ng sinag ng buwan. Taurus, mga masuswerteng kulay at numero, kulay color blue at color yellow ang magdadala ng swerte sa iyo ngayon. Huwag kalimutang isama ang mga numerong number eighteen, number twenty-five at number ten sa iyong mga desisyon. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw. Gemini, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color blue at color gold, habang ang mga numero number eight, number twenty-two at number forty-two ay maaaring magdala ng dagdag na swerte. Taurus ang kaibigang zodiac sign, ang araw na ito ay puno ng enerhiyang nagmumula sa liwanag ng araw. Cancer, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color silver at color green, habang ang mga numero ay number ten, number nineteen at number thirty-seven ay nagtataglay ng enerhiyang maaaring magdala ng dagdag na swerte. Scorpio ang kaibigang zodiac signs, ang mga gabay kapalaran na mga bituin ay nagsisilbing gabay. Leo, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color pink at color green, habang ang mga numero ay number eighteen, number five at number twenty-nine ay nagdadala ng dagdag na swerte. Ang isang kaibigang Gemini ay maaaring magbigay sa iyo ng mahalagang gabay, na nagtuturo ng tamang landas sa ilalim ng liwanag ng buwan. Virgo, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color blue at color green, habang ang mga numero ay number twenty-nine, number forty-two at number eight ay nagdadala ng positibong enerhiya. Ang isang kaibigang Capricorn ay maaaring maging gabay mo sa araw na ito, na magbibigay sa iyo ng liwanag at direksyon sa gitna ng mga hamon na dala ng mga bituin.
Libra, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color green at color yellow, habang ang mga numero ay number eighteen, number ten at number twenty-four ay maaaring magdala ng swerte. Ang isang kaibigang Gemini ay maaaring magsilbing gabay at inspirasyon para sa iyo, na magbibigay ng liwanag at direksyon sa landas na iyong tinatahak, sa ilalim ng mga gabay ng bituin. Scorpio, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color white at color yellow, habang ang mga numero ay number forty-five, number four at number nine ay nagdadala ng positibong enerhiya. Isang kaibigang Aries ang maaaring magsilbing gabay sa iyo ngayon, na magbibigay ng inspirasyon at liwanag sa landas na iyong tatahakin, sa ilalim ng gabay ng araw. Sagittarius, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color red at color yellow, habang ang mga numero ay number eighteen, number twenty-seven at number forty-two ay maaaring magdala ng swerte. Isang kaibigang Gemini ang maaaring maging inspirasyon at gabay mo ngayong araw, na magbibigay liwanag at direksyon sa mga hakbang na gagawin mo, sa ilalim ng gabay ng sikat ng araw. Capricorn, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color pink at color white, habang ang mga numero ay number seventeen, number ten at number twenty-one ay nagdadala ng magandang kapalaran. Isang kaibigang Cancer ang maaaring magsilbing gabay at inspirasyon sa iyo, na magbibigay liwanag at pag-asa sa ilalim ng gabay ng mga bituin. Aquarius, ang mga masuswerteng kulay at numero para sa iyo ay ang kulay color blue at color yellow. Ang mga numerong ay number eleven, number twenty-six at number forty-three ay magbibigay ng dagdag na swerte. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Pisces, ang mga masuswerteng kulay at numero para sa iyo ay ang kulay color yellow at color blue. Ang mga numerong ay number seventeen, number twenty-eight at number forty-five ay magdadala ng dagdag na swerte. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang pahiwatig ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.